Ligo mi diri sa sapa. Ayan, sapa. Ayan. Ayan, bugnaw kay tubig. Ayan. Yun. <laughs> Ah, dira na yung mount na imuhang kuan. Imuhang bangkorns. Ah. Yan, oh. Mao man ni ito day, itong gamay pa ka kayo day. <laughs> Birthday to ni Kayla. Ya wala man may handa. Adto tag pangawan, maligo na lang tag sapa. Birthday ni Kayla to ba? <laughs> Ara, ara na, ara na. Oh, dagaan nagtropa ni Popol oy. <laughs> Dagaan kay tropa ni Popol oh. Ale, ale. <laughs>
Dili na ko ato.
Ang lamig, guys. <laughs> Hello. Okay. Enjoy, enjoy kami dito sa ilog. Doon sa ibabaw, malalim daw yun doon banda. Nagda-dive yung mga bata doon. Maraming bato, oh. Oh, nagatumbling-tumbling. Yung mga bata dito doon, tumutumbling. Yun oh, yun oh. Boylo tumbling yung nasa taas. Oh, ah. Oh, nagda-dive-dive sila. Oh, grabe. Polo, dito Polo, nagatumbling sila, Paul. Tanawa oh. Oh, nagatumbling mga bata dito sa taas oh. Oh, oh lukso. Kanang nakapula kay may kay mo tumbling. Oh. Ah, ang galing. <laughs> Yeah, i-remake na to. Kaila, i-remake na tong karga ni ako. <laughs> Dire oh, dire oh. Mao ni. Ah, ah. Laom to gamay kay gagmay pa man mo.
Oh, murag mo kadagko ka kirkir ba? Murag yana mo kadagko oh. Naa pa? Nasa YouTube. <laughs> Yay baba. <laughs> Uh, oh, nag-video ko. <laughs> Oh, mo ni siya. Diri na sila ate. <laughs> Dugay na kayo to.
twenty years apart na to.
Oh. Yo. <laughs> Dugay na ka kasi yan. <laughs> Mga dagko na kayo, mga ulitaon na. Mag-graduate na ni college taod-taod. Ay, nako. Lami kayong sapa, biting bugnawa. Kalimot si mama sa birthday nimo, day. <laughs> Ay, nako. Eh, facial daw, abi niya facial, nakakapala, kapareho siyang naong. Layo ra kayo eh.
Di ba ko kabalo ani oy?
Ayun oh. Again, again, again. <laughs> Sorry, kuya. Ad Ali na mo, apil na mo, apil na mo. Apil. Apil. Clifford, Clifford. Apil. Kay sa sunod inyo na po ning memory diri nga ano. Dali, dali. Care, care, dali care.
Hey, what's up?
Oh. Yan. Nadiri sila Kuya Jik Jik sa likod. Uy, nagano. Ang sanay na mo, sanay sa ano, nakaanay Mount Apo.
Sa camp, sa camping.
Mga mo, kuan mga tawag gani?
Mountaineers, hikers.
Mountaineers. Mga hikers. Uy, naday ko kuan dito, sakto to kay kuan ba? Kato ganing rash guard ako.
Ah, asa to? Naadto balay.
Nadiha sa balay, nasa balay. Yung mga camping gears ni mga ilado kayo ni sa ano? Isa ka og Mount Apo. Shout out sa mga palo, sa mga kuan nimo, Jake.
Hi, mga friends.
<laughs> Mga friends, mga mountaineers sa ano.
Ah,
Kung nangita mo og guide paadtog Mount Apo, Jake Jake.
ligo-ligo sa sapa.
Jake Jake nang bahala sa inyo. Mm.
Pahuway, pahuway. Hugas sa kamot kay mamahaw mana mga unta. Ker, ali na ker. Ford, ali. Ali diri. Ayo siya. Piligon mo niya. Sige na. Ford, dali Ford.
Di wow.
Ker, para maminaw mo sa prayer ni ni Popol.
Ah, hi. Yan.
No, ready go.
Um, thank you for our lives today. Thank you for our food. Thank you for the blessings you have given us, Lord. Thank you for everything, and this life will be the greatest, and this day will be the greatest also. Then thank you for all the things you've done to us. Amen.
<laughs> Kita ni mo? <laughs> Ano ba? Uh. <laughs> Kao na, Paul, kao na.
Kamay lang, kinamay.
Uh, okay. Let's go, Boodle Fight. Let's go.
Ah, araman dahil na. Nunod naman na diri kutsara. Oh, sa pagod ni.
La, nanunid ko Sara. Kinamot ni.
Ano?
Yan.
Be.
Subay lang natin.
Paabot ang tato si Kuan. Si Uncle Tony. Ah.
Ato'y dala baon pagkaon na po. Ah.
Subay lang natin napin.
Diri.
Ah, Kirkir.
Ouch, init.
Ay, init ang rice.
Init.
<laughs>
What ano?
Kaya
Mm. Mm. Pwede na.
Sige.
Ah, diri tao, diri. Ma, dali ma.
Yes, of course.
Ay, diya sa una ta.
Dili kay na.
Narito camera oh. Oh, narito ang kamera oh. Naka naka-record. Habang nagakaon ta.
Tagay ko kanong. Okay, Lord. Alas. Eh. Alin na mo.
Maka makaalangan man gud ni magsige tag prepare good.
Oh, kini nga na diretso na.
Eh, eh plano-plano ba niya? Tagbaw pa ko kung asa mag-ano. Kung unsa-unsa paliton.
Ah.
Apa na nga ni kay madayon gyud ba?
Jake, ali na Jake.
So, dali na, dali na.
Yan oh.
Diba, lami magkaon sa dakong sapa?
<laughs> Oh yeah. Lipay kayo to si Kwan eh. Si Umar Ubas.
Oo.
Naligo ni diri. Naligo ni sa paa ni diri. Sa una. College pa mi.
Ah, classmate din mo ato niya, Col?
Dili, kabrad ako to sa fraternity. Yang gidala nako sila dire. Jake, kaya Jake.
Di ko, ito lang, ito lang.
Gamay ra naman
Kana ako na lang niya isa pagkaon ba?
Go, Grace, kaon.
Kay Lodi.
Go, Sudan, here.
Ano ka?
Go, Sudan. Diri mo, oh, diri oh. Kuya, diri mo do oh. Dito magatubang oh, kay naay kamera oh, dali. Dali. Go. Ano diri po? Ah. Diri, diri, diri. Pagpag ganun.
Ikaw, Jay. Dali, Jay.
Ah.
Ah.
Wala lagi sayon niya.
Ha?
Wala lagi sayon.
Nagtaligsik man gud pagbiyahe no pagsaka dire kanina. Kir, kaon kir. Na, ngita ba yung mama dito? O di na nanghi siyang mama. Na, tago gyud ba
Niapat naman ko niya.
Ha?
Okay.
Computer ako.
Ah, computer na ka.
Ngayon po, kay makapahuway kag computer.
Atik.
Sige ka lang computer po tibuok adlaw.
Kamu to nagdula ka nito?
Ano nga yun?
Bahay yan eh. <laughs>
Dula, dula.
Lumakpa?
Pag mo dula.
Nayo makaon sa padong? Call?
Lami kay kung diri ka magduka. Yan. Naon mi diri sa sapa. Mm.
Nagano sa sa mo?
Yan ay isa nagtago-tago sa punuan sa Jimilina. Unsa man na?
Wala ka, Ker? Nako, ano naman? Kamaya kaon, oy.
<laughs> Nangluod man dayon. Gipangita siya mama. Namay ko ker ker. Ker.
Sa piso niyo, ah.
Abre ning kok dili.
Eh,
Yan, nakalingaw mig ligo diri sa Daplin Sapa. Kay rally na. Nice soft drinks, dali. Ang say masulti nimo, Paul, maligo sa pa, Paul.
Wala isa pa dito, Paul.
<laughs>
After three years.
Wala isa pa dito.
Three years.
Oh.
Nan, ay may diri lingaw-lingaw.
Na-upload mo na upload ba? May toothpick to ba? Oo. Ito? Di na na ako mag...
Kita ko ba? Nay bukas na ano ba? Dito nga ano. Stop yata to.
Ay, tula na na dito ko.
Ah.
Oh.
Ha? Ano nagkatumbling-tumbling?
Dili, og pakuan po.
Na, start up.
Oh, so yan oh.
Okay. Pag human og pa paniudto guys, chat chat anay.
Oh, yeah, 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 yeah.
Chat chat na kay para pag human, banlaw na po sa tubig. <laughs> Oh, grabe. Wala dito pa nga, nagkatambling sila tol. Ano? Na guys, tong mga may diving board. Pero karon nagyag baha, nawala na siya. Naanod na to ilang gi gi-arrange.
Ah, diha dahil diving.
Gi oh diyan na man na siya, diving board na siya. Tapos gi-arrange, butangan nila harang. So mo tong naglawom. So wala na karon. Ka-vlog nga pauli nami, gibiyaan namin sa among kauban. <laughs> Thank you for watching guys. Vlog na mo diri sa Paligbon River sapa. Among kauban to ano, nagdali-dali og adto dito sa patag.